Inimbitahan si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor at Chairman ng Monetary Board na si Dr. Eli Remolona Jr. bilang guest speaker sa 18th Weekly Membership Meeting para sa Rotary Year 2025 ng Rotary Club of Manila sa Manila Polo Club. Pinangunahan ito ni Rotary Club of Manila President Edward Jujut Enriquez III, Rotary Club of Makati West, Christopher Dino Dumatol, Rotarian member at chairman ng ALC Group of Companies na si Mr. D. Edgar A. Cabangon at iba pang miyembro ng Rotarian. Kasama sa mahalagang sandali ang pagkatalaga ng dalawang honorary member na si retired former Chief Justice Art Panganiban at si Santi Dumlao Jr. na malugod naman tinanggap ng mga Rotarians. Nagbigay ng mga insights si Governor Remolona tungkol sa inflation, mga gastos sa energy, digital banking at finance inclusion, at patakaran sa pananalapi na tutulong sa pagsulong ng ekonomiya ng Pilipinas para sa 2025 bilang We Build Better More. Itinampok ng mga talakayang ito ang pabago-bagong tanawin sa pananalapi at mga kahalagahan ng mga makabagong solusyon. Ayon kay Governor Remolona, bagamat may ilang alalahanin tungkol sa mga pag-export ng mga kalakal ng bansa, ang mga serbisyo sa pag-export ay malamang na hindi gaanong maapektuhan ng mga taripa ni US President Donald Trump. Ang mas mataas na taripa na ipinangako ni Pangulong Trump sa panahon ng kanyang kampanya sa halalan ay kabilang sa mga hamon na kinakaharap ng ekonomiya ng Pilipinas ngayong taon. Sinabi din ni Remolona na ang mga kita mula sa kalakalan sa mga serbisyo ay magpapalaki sa kita ng bansa sa export. I would say that we've done the hard work, and as a result of that, we are what I would call firmer footing in the economy, ayon kay Governor Remolona. At yan ang special report, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.